Ayun mga lakaynoy, welcome back to my channel. Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat dahil panibagong taon, panibagong mga putahe naman tayo ngayon. At syempre, dahil may mga leftover ng New Year, kaya today is magluluto tayo ng naimas, masiramon, pork giant barbecue, laman loob ng baboy. At syempre, nagugutom na ba itong belly ko? Kaya, let's do this! Ayan mga lakaynoy, meron tayong laman loob dito, halos 3 kilo ito mahigit. Hugasan natin maigi bago natin papakuluan. At ngayon naman, ilagay na natin yung mga pang-aromatic. Meron tayo ditong bawang at sibuyas at laurel. Sabay-sabay na natin ilagay. Pamintang durog at asin para may lasa na. So ngayon naman, isasalang na natin siya. Tara, salang na natin. Ayan, naisalang na natin. Ngayon naman, pakuluan natin ng mga 30 minutes. Ayan mga lakaynoy, habang nagpapakulo tayo doon, ngayon naman, gagawa tayo ng sausawan. Chef Boy Sausawan. Mga kailanganin natin dito ay suka at asukal lang. So, papakuluan natin yung suka. Simulan na natin. Ilagay na natin yung suka. Mga kalahati lang kailangan natin pakuluan. At yung asukal. Pakuluan lang natin siya hanggang sa matunaw yung asukal. Ayan mga lakaynoy, i-check na natin. So ayan, so natunaw na yung asukal. So pwede na natin ito hanguin at palamigin. Isalin na natin dito at dito palamigin. At ngayon naman, gagawa na tayo ng sibuyas. Mag-slice na tayo. Ngayon naman, mag-slice na tayo ng sibuyas.
Slice lang natin siya ng maliliit. Ganun lang. At mag-slice din tayo ng sili. At kalamansi. At ayun mga lakaynoy, habang nagpapakulo tayo, sisimulan naman natin ang paggawa ng barbecue sauce. Siguradong masarap tong gagawin ko, kaya tara, simulan na natin. Ngayon naman, simulan na natin i-prepare yung para sa barbecue sauce natin. Dikdikin lang natin yung bawang. At i-mince lang natin yung bawang. Pinuin lang natin siya. Ayan mga lakaynoy, simulan na natin ngayon gumawa ng sauce. Meron tayong tubig dito, isang baso. Toyo, tansyahan na lang. Yan yung bali pampalasa. At ketchup. Lagay lang natin yung kalahati. Asukal. Kalahati lang din ilagay natin para hindi masyado matamis. Bawang. At pamintang pino. So ayan na lahat mga lakaynoy, yung timpla ko sa aking barbecue sauce. Ihalo lang natin. Ngayon naman mga lakaynoy, lulutuin natin to hanggang sa lumapot. So pakuluan na natin. Dahan-dahan lang sa pagluto ng barbecue sauce, hindi kailangan malakas yung apoy niya para hindi mabigla at hindi matutong. Kaya mga lakaynoy, ito yung barbecue sauce na ginagawa ko. Bali natutunan ko to sa auntie ko sa Ilocos Sur. Kasi nung binata pa ako, nagtitinda na ako ng barbecue doon sa Ilocos Sur. So itong sauce na to sa kanya ko natutunan. Kung ano yung timpla ko sa sauce, ganun din sa barbecue. Subukan nyo ito mga lakaynoy, masarap to. Ayan mga lakaynoy, malamig na itong pinakuluan natin kanina na suka na may asukal. Ngayon naman, ilagay na natin yung mga ingredient. Una natin ilagay yung sibuyas.
Ito naman yung sili para may kagat, paminta, kalamansi, at yan, ihalo-halo lang natin. At yung panghuli natin, asin. Yan, sakto lang yung lagay natin. Kung magkulang man, dagdagan na lang uli natin. So ayan mga lakaynoy, ready na ang ating Chef Boy Sawsawan. Itabi na muna natin. After 15 minutes na pagpapakulo, i-check na natin. So ayan na mga lakaynoy. Oh, another 15 minutes pa. Talagang lutong-luto to bago natin timplahan. Ayan mga lakaynoy, nakuha na natin yung tamang texture ng barbecue sauce natin. Okay na to. At pwede na natin to i-set aside uli. So gagawa tayo ng improvised na barbecue stick. At saka pangtuhog doon sa mga loob, paghango. After 30 minutes na pagpapakulo, pwede na natin to hanguin. Ayan mga lakaynoy, so napalamig na natin yung mga laman loob ng baboy. So yung malalaki dito, bali slicein lang natin. So bali ito lang yung slicein natin. Itong iba, okay na yan, ganyan nakalaki. So simulan na natin. Ito yung pintong, pagdalawain lang natin. Okay na yung ganyan kalaki. Para giant pa rin siya tingnan. At ito naman yung baga. Pagdalawin lang natin, hatiin din natin sa gitna. Okay na yan. Ngayon naman, magdikdik tayo ng bawang para sa pantimpla natin sa pork barbecue laman loob. Sama na natin yung dahon niya, yung balat pala. Ikat lang natin siya para madurog. Mamis ng konti. Ngayon naman, timpla na natin itong barbecue natin. Unahin natin yung bawang, asukal, pamintang durog, toyo. So kahit damihan ko itong toyo, okay lang kasi itong toyo na to is yung regular na toyo lang. Kahit na madamihan siya, hindi siya maalat. So ayan na, i-marinate na natin, pero malinis na, dapat malinis yung kamay. Kami lang din naman kakain, so hindi na ako nag-glove. I-marinate natin maigi. Ayan mga lakaynoy, sa paggawa naman ng barbecue, meron tayong sari-sariling version at meron tayong kanya-kanyang timpla. So ito yung madalas kong ginagamit at pagtimpla sa barbecue pag nagluluto ako. So ito lang, bawang, paminta, asukal, toyo. Yun lang. Ayan mga lakaynoy, wala akong ibang nilagay dito. Wala akong nilagay na magic sarap o ano pa man. So original na timpla to. Toyo lang ang pampalasa natin dito.
At syempre yung mga aromatic niya, bawang at paminta. So, yan. Hayaan lang natin siya na mamarinate natin kahit mga 15 minutes. Ayan mga lakaynoy, habang nakababad yung mga laman loob natin ng baboy, syempre, shout out muna tayo. Rod Gonzalez from Paramount, California to, say. Keisha Pahi, Kent Labrador from UK. M. Rances from British Virgin Island. Jewel Cosinerong Siga ng Vietnam. Raiki Roles, Newport, New Virginia. And Dylan from Virginia Beach, Virginia. Shoutout po sa inyo at syempre salamat po sa patuloy na panunood. At syempre, Happy New Year na din sa inyo lahat. Ayan mga lakaynoy, nababad na to. Ngayon naman, ituhog na natin itong mga laman loob natin na barbecue, pang barbecue. Ayan. Ayan, ganyan lang. Yan, bago tayo magsimula, mag-ihaw, lagyan muna natin mantika. Ayan mga lakaynoy, pre-cook muna natin to bago natin pahiran ng barbecue sauce. Pre-cook muna. Ayan mga lakaynoy, na-pre-cook na siya. Yan, pag na-pre-cook na, pwede natin lagyan ng first na barbecue sauce. Para kumapit na yung lasa ng tomato, ng barbecue sauce. Yan, pre-cook lang din natin ang kabila, saka natin lagyan ng barbecue sauce. Para kumapit yung lasa ng barbecue sauce natin. Ayan mga lakaynoy, ibaliktad natin para yung kabila naman ang malagyan ng barbecue sauce. At para syempre pantay yung lasa at kumapit yung lasa. Ayan.
Yan, pag natapos to, nalagyan na natin, hintayin na natin hanggang sa mamaluto bago natin i-finalize yung barbecue sauce. Mga lakaynoy, at dahil luto na siya, ipafinal na natin siya lalagyan ng barbecue sauce. Yan, yung kabila muna. Yan, pang-final niya. Pag final na naglagay, pwede na natin ito hanguin. Ayan mga lakaynoy, luto ng ating giant pork barbecue laman loob ng baboy. Ready to serve na to. Let's do this! Ayan mga lakaynoy, tikman na natin tong giant pork barbecue laman loob ng baboy. Unahin ko dito yung pinaka-paborito ko eh. Paborito ng may mga gout. Ayan. Ayan o. Oh. First bite tayo mga lakaynoy. Tira kaagad. Dito ako sa paboritong paborito ko, tumbong. Yan, idip muna natin sa usawan. Chef Boy sausawan. Gamitan na natin ng kutsara. Ayos yan, Noy. Tamang-tama yung lasa ng sausawan natin. Saka yung pork barbecue natin, yung barbecue sauce. Ayos na ayos. Pati yung anghang, <laughs> ayos na ayos. Dito naman tayo sa isaw at bulaklak. Hiwain natin.
Ayan. Sarap kumain, lalo pag nandito ka sa bukid at napapaligiran ka ng puno at sa likod ko yung palayan, tapos barbecue pa yung ulam mo. Sarap na sarap. Next naman natin tikman, pintong. Ito yung pintong. Large intestine ba tawag nito? Next naman natin tikman, yung baga. Ayan mga lakaynoy, yung baga naman to. Ayan mga lakaynoy, baga naman. Next, pintong. Ito naman yung ano, bituka. Ayan, bituka. Yung karugtong ng tumbong. Sarap talaga ng suka na sausawan na niluto. At meron tayong ditong buko at dessert. Sinipon ako sa sili. Kaya yan mga lakaynoy, yung pagluto ng barbecue, ang kailangan lang naman natin dyan, bawang, paminta, soy sauce, asukal, at i-marinate mo lang. Yun na yan. Napakasimple lang. Kung ano yung timpla mo sa barbecue, ganun din ang timpla mo sa barbecue sauce. Yan, ganun lang kadali mga lakaynoy. Kaya gayahin nyo to. Sigurado kayong matitikman nyo to, masarap. Kain ulit tayo.
Ang hirap pala ng giant barbecue. Ang hirap ubusin. Di ko ito maubos. <laughs> Yung puso. At meron tayong puso ng baboy dito. Iwain ko na mga lakaynoy ha. Tama na natin yun. Alam niyo mga lakaynoy, sa buong Pilipinas, hindi nawawalan ang barbecue. Lalo't may handaan, kahit anong handaan, lagi meron tayong barbecue. Kanya-kanya tayong putahe. Kumbaga, kanya-kanyang timpla, yun. All the, ano, buong Pilipinas, buong all the world, meron barbecue. Ayan mga lakaynoy, paki-comment down below kung paano naman kayo magluto ng barbecue, kung anong timpla nyo. Paki-comment na lang po, pati na rin yung lugar kung saan po umabot tong vlog ko. Excuse me po. <clears throat> Excuse me po ulit. Kain po ulit tayo. Lapay. Lapay ng baboy, tikman naman natin. Iwan lang natin. Kasi hindi ko maano. Masyadong malaki kung papangasin mo eh. Yun. Masarapon at naimas talaga. Ayan mga lakaynoy, shout out ulit muna tayo bago tayo magpatuloy. Erickson Malyari, ay Emerson Malyari, Lakanyeta family from Taytay Rizal, Joey Kinalayo from Kinastillon, Tabaco, Albay. Shout out po sa inyo dyan, mga taga Kinastillon, mga kabaryo ko dyan sa Kinastillon, Tabaco, Albay. Happy New Year po sa inyo dyan. Roldan Oliveros from Pasig, shout out po sa iyo.
At syempre, binabati ko rin po ang aming kasamahan na si Tipsy Tata. Happy birthday po sa iyo. Kaya, kakanta natin yan. Tan taran tan tan, happy birthday to you. How old are you? Yun, Tipsy Tata. Mabuhay ka hanggang sa gusto mo. Kaya ayan, tuloy ulit tayo sa pagkain. At siya nga pala mga lakaynoy, bago ko makalimutan yung may-ari ng paligid na to, itong pinagvlogan ko. Sa aking bilas na si Jimboy Casipong, at sa aking hipag na si Lani Casipong, at shout out din kay Marlo Casipong, ang taga dito rin sa kanila itong magandang paligid na to. Mag last bite na tayo mga lakaynoy. Ayos na ayos. Ayan mga lakaynoy, hanggang dito na lang ang aking vlog. At sana nagustuhan niyo itong naimas, masiramon, pork giant barbecue laman loob ng baboy. Please like, comment, and subscribe. At syempre, i-ring nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong putahe. Ako si Chef Boy TV at <laughs> nabubulol ako sa anghang. Ako si Chef Boy TV at your service. Hanggang sa muli, kita kits. Happy New Year sa inyong lahat. Welcome 2024. God bless you all. Thank you Lord. At natapos na naman ang isang araw ko sa pagbablog. Peace out.